Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, uh, <laughs> magbigay lang po ako ng reaction regarding sa sinabi ni Attorney Salvador Panelo na kung mamamatay si Tatay Digong sa loob ng detention center ng I C C, si V P Sara ay magiging presidente. Before tayo guys magsimula, shout out muna po sa lahat ng mga subscribers. Meron po tayong bagong subscribers sa Canada, Australia at Kuwait. Kung bago, uh, thank you no sa inyong pag-subscribe sa channel ko. Hindi ko kayo lahat na isa-isa ang mga pangalan nyo, pero nagpapasalamat po ako sa inyong suporta. So kung bago lang kayo sa channel ko at uh, like nyo ang mga video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. May nabasa po akong headlines na sabi ni Attorney Salvador Panelo or Attorney Sal na kung mamatay si Tatay Digong sa loob ng detention center at hindi dito makauwi sa Pilipinas sa I C C dyan sa The Hague, the Netherlands, si Vice President Sara Confidential Fund Duterte ay magiging presidente. Ito lang po ang isang legal counsel na gusto talaga, no, na mamatay ang kanyang <laughs> kliyente. Kasi kung mamatay daw, pa, magiging presidente, paano ang mangyayari yon? Magre-revolusyon sila? Civil war? Mag-people power four? Or anong klaseng pag-aalsa ang gagawin nila para maging presidente si V P Sara? Parang nahibang na yata si Attorney Sal, no, regarding sa ganitong statement na pinakawalan niya. Una-una guys, walang dahilan, walang kaso na pwede nilang ibato sa ating current President, Ferdinand Bongbong Marcos, para maging grounds, no, para siya ay ma-impeach. Si V P Sara meron nga, no, doon sa confidential funds, marami, no, uh, treason, ang mga pahayag niyang papatay ang first family, ang confidential funds na iniwasan niyang sagutin, at mga scope, uh, very unreliable, no, na mga recipient ng kanyang confidential funds, no, na mga Piattos, iba isda pa, at mga pangalan na hindi hindi specific ang mga beneficiary. Okay? So, nandoon na sa, na-impeach na sa, sa Congress, hinihintay na lang ang doon sa Senate Iwas pusoy din si Senate President Chiz Escudero, no? Last time sinabi niya uh, kay V P Sara na huwag udyukin or encourage na mag-alsa ang military. Huwag idamay ang mga military, ang A F P sa politika, which I uh, totally agree, no? Uh, gusto talaga nila na bagsakin ang pamahalaang Bongbong Marcos para sila ang susunod, no? Siya ang susunod na presidente. Kung tignan po natin, sakali, no, even though hindi naman mangyayari na si V P Sara ang maging presidente, lahat niyang kaso, pati ang kanyang ama, ay mawawala. <laughs> Because may immunity po ang presidente. Uh, sabi nga ni, ni Attorney Chiz Escudero, ang immunity bilang presidente, hindi naman yun absolute power. Ang ibig sabihin, during the time na siya ang is, ay presidente, hindi siya pwede file ng kaso kasi it will hinder, no, ang kanyang duty. But in, hindi yun ibig sabihin na kung kung wala na sang sa kapangyarihan bilang pangulo, ang mga kaso niyon ay hindi matuloy. Matuloy pa rin yon. Kaso lang parang sinususpend lang, no? Nandyan kasi yan sa batas natin, no? Kasi mahirap naman kung presidente ka and then palagi kang lumalabas kasi just to attend the hearing, uh, medyo hassle din, no, sa kanyang part, no? So anyway, so yun nga ang sabi ni Attorney Sal Panelo na kung sakali, no, pa, uh, mamatay si Tatay Digong sa loob ng piitan doon sa I C C Detention Center, magiging presidente na daw, no? Parang pinalabas niya na parang martyr, no, si dating Pangulong uh, Duterte, no, dahil namatay sa sa loob ng piitan. Hindi naman yun martyr kasi may mga kaso siya, no? Napakaraming kaso, no, crimes against humanity, no? So definitely tatagal kasi ang kaso niyan, and then next hearing will be on September twenty-three, twenty twenty-five, no? According sa balita, during that hearing, i-discuss ano ba ang kanyang mga kaso na pina-file sa kanya ng I C C, no, about crimes against humanity. Katulad din yan, no, sa mga ibang presidente, diktador, kaso lang hindi sila sinuko ng kanilang pamahalaan sa I C C. This is the first time that one of the former president ng isang bansa ay sinuko ng pamahalaan sa I C C. Sa tingin ko, ano na to, parang closed deal na to kasi medyo mahirapan na talaga na mawalang ba, uh, bisa, no, si Tatay Digong sa kanyang mga kaso, no? Sayang ang effort ng I C C na iarestuhin siya kung hayaan lamang siya na lumabas. Yun lang po ang, ang aking opinion, no? Hindi naman tanga ang I C C, nandiyan na sila nila ang gusto nilang dakpin, hayaan pa nila na makatakas pa or lumabas pa. Sigurado ko magtatago na talaga to, no, si Tatay Digong once mabigyan lang siya ng temporary release, no? Magsisikyo ito ng asylum, ewan ko kung saan, baka sa China uli or saang bansa, no? So alam naman natin kung ang isang akusado or suspect magtago, sabi nga ng korte, parang ina-admit ng akusado na siya ay already guilty. Kasi kung hindi ka guilty, hindi ka magtago at magsusuko ka sa authorities. Yun lang po guys, maraming salamat po. Kung may comment kayo regarding sa video natin, pakilagay lang po sa comment section. Ingat po tayo palagi. Mahal ko kayo. Aki, ito naman po kaibigan nyo si Jake. Paalam.